Sa isang fantasy world may dalawang kingdoms, ang human kingdom na pinamumunuan ng greedy at selfish na hari na si King Henry, at ang mystical kingdom na tinatawag na Moors, isang enchanted forest na puno ng elves, fairies, at dwarfs na namumuhay ng masaya at payapa ng walang hari na nagbuboss sa kanila. May unspoken rule na hindi pwedeng pumasok ang tao sa Moors at hindi rin pwedeng lumabas ang mga taga-Moors sa human land, pero may isang myth na nagsasabing may darating na hero na mag-uunite ng dalawang kingdoms. Sa Moors nakatira si Maleficent, isang batang fairy na naniniwala sa kabutihan at sa love, kaya madalas niyang gawin ang mga stick figures at pinagpapareha ito bilang simbolo ng harmony. Isang araw, sinabihan siya ng mga pixies na may stranger sa forest kaya agad siyang lumipad gamit ang kanyang malalaking black wings at dinala ng kanyang horns na kakaiba sa lahat ng fairies. Doon nakita niya ang batang si Stephen na nagtatago matapos magnakaw ng bato mula sa ilog, at pinilit niya itong ibalik. Inihatid niya si Stephen palabas ng Moors at dito ipinakita ng lalaki ang castle kung saan nakatira ang hari, sabay sabi na pangarap niyang maging king at tumira roon balang araw, kahit sa kasalukuyan ay sa barn lang siya nakatira matapos mamatay ang kanyang mga magulang. Doon nila nadiskubre na pareho pala silang ulila kaya nagkaroon sila ng connection. Habang magpapaalam si Stephen ay nasunog ang kamay ni Maleficent dahil sa iron ring na suot ng lalaki kaya agad niya itong tinanggal at itinapon, isang gesture na lalong nagpainit sa puso ni Maleficent at nagpaalala sa kanya ng kindness. Simula noon ay madalas na silang magkita, naging magkaibigan, at eventually naging lovers, pero habang lumalaki sila, mas nanaig kay Stephen ang kanyang ambisyon na maging king at unti-unti siyang lumayo kay Maleficent. Samantala, si Maleficent naman ay naging protector ng Moors at hindi maintindihan kung bakit sobrang importante para kay Stephen ang pagiging hari. Hanggang isang araw, nakita niya mula sa malayo ang isang malaking dust cloud at nang lumipad siya papunta sa border ng Moors, nakita niya si King Henry kasama ang napakalaking army na papasok sa forest. Nabalitaan kasi ng hari ang strength at unity ng Moors kaya natakot siyang malampasan at gustong patayin ang lahat ng magical creatures para siya na lang ang supreme ruler ng buong land. Hinarang siya ni Maleficent at mariing sinabi kay Henry na hindi siya welcome sa Moors, pero tumawa lang ang hari at sinabi niyang hindi siya nagpapautos kaninuman, sabay utos sa kanyang mga sundalo na pugutan ng ulo si Maleficent. Walang ibang choice si Maleficent kaya tinawag niya ang mga Spring Warriors para lumaban kasama niya, at sa tulong ng Tree Dragon ay mabilis nilang natalo ang army ni King Henry. Lumipad si Maleficent papunta sa hari at binigyan siya ng malubhang sugat kaya napilitang umatras ang human army. Sa kanyang deathbed, nangako si Henry na ipapamana niya ang kaharian at kamay ng anak niyang prinsesa sa sino mang makakaganti para sa kanya. Isa sa mga nakarinig ay si Stephen, kaya agad siyang pumunta sa forest at tinawag si Maleficent. Papalayo na sana siya nang biglang lumabas si Maleficent at nag-usap sila tungkol sa mga nangyari simula nang huli silang magkasama.
Inalok siya ni Stefan ng inumin na may halong pampatulog at nang makasigurong tulog na tulog si Maleficent, kinuha niya ang dagger para sana patayin ito pero hindi niya magawa. Sa halip, gumamit siya ng iron chain at kinabukasan nang magising si Maleficent, natuklasan niyang pinutol at ninakaw ni Stefan ang kanyang wings. Sa sobrang sakit at betrayal, umiyak si Maleficent habang naglalakad si Stefan palabas ng forest dala ang kanyang pakpak bilang patunay ng pagkamatay niya. Ipinresenta ito ni Stefan kay King Henry at kalaunan ay kinoronahan siya bilang bagong hari. Samantala, halos wasak ang katawan at puso ni Maleficent kaya tumira siya sa isang madilim na castle sa loob ng forest. Dahil sa matinding puot, naging mapait siya at nagdilim ang kanyang puso pati na rin ang Moors na unti-unting nawala ng buhay at saya. Isang araw, nakita niya ang isang raven na muntik ng patayin ng isang tao at aso nito, kaya ginamit niya ang magic niya para gawing tao ang uwak at dito ipinakilala ang lalaking nagngangalang Diaval. Sa sobrang pasasalamat ni Diaval, nag-offer siya ng serbisyo kay Maleficent at agad siyang inutusan na mag-spy sa Human Kingdom. Doon nalaman ni Maleficent na tumupad si Henry sa kanyang pangako at si Stefan na ang bagong hari. Nagtayo si Maleficent ng sarili niyang kaharian sa Moors kasama ang mga Spren bilang kanyang guards, sinipsip niya ang init at liwanag ng forest at ginawa itong isang madilim na lugar, sabay utos sa lahat ng creatures doon na yumuko at kilalanin siya bilang kanilang ruler. Makalipas ang ilang panahon, nalaman ni Maleficent na ang asawa ni King Stephen na si Leila ay nanganak sa isang baby girl na pinangalan ng Aurora, at ginaganap ang christening nito sa palasyo. Habang maraming tao at fairies ang nagbibigay ng blessings at pagmamahal kay Aurora, biglang dumating si Maleficent at nagdulot ng takot. Sinabi ni Stephen na hindi siya welcome sa kanyang kingdom pero nagpumilit si Maleficent na i-bless din ang bata. Una niyang binigay ang wish ng good health at beauty, pero bigla niya itong binawi at idineklara na sa ikalabing-anim na kaarawan ni Aurora, matutusok ang kanyang daliri sa spindle ng isang spinning wheel at mahuhulog siya sa eternal sleep. Nagmakaawa si Stephen kay Maleficent na baguhin ang sumpa, pero natuwa si Maleficent habang pinapanood siyang nagmamakaawa. Binago niya ang curse at sinabing tanging true love's kiss lang ang makakagising kay Aurora mula sa walang hanggang pagkakatulog. Pagkaalis niya sa palasyo, bumalat ang matinding lungkot sa lahat ng naroon. Lubos na nabahala si Stephen kaya ipinagutos niyang sunugin ang lahat ng spinning wheel sa kaharian at ikulong ang mga abo nito sa isang madilim na dungeon sa ilalim ng castle. Ipinagkatiwala naman niya si Aurora sa tatlong pixies at iniutos na itago ang bata at ibalik lamang pagkatapos ng kanyang ikalabing-anim na kaarawan. Nasundan ito ni Diaval at ini-report kay Maleficent. Pagkatapos nito, gumawa si Maleficent ng mataas na pader ng mga tinik sa paligid ng Moors para hindi makapasok si Stephen at ang kanyang army. Bumalik siya sa cottage kung saan naganyong tao ang tatlong pixies, at nakita niya si Aurora.
Sa una, natuwa siya sa hirap na dulot ng kanyang curse sa human world, lalo na nang marinig niyang umiiyak ang sanggol dahil gutom at walang alam ang pixies kung paano ito pakainin, kaya't dinalhan ni Diaval ng bulaklak para makain ni Aurora. Habang lumilipas ang araw, nililibang ni Maleficent ang sarili sa panloloko sa pixies, tulad ng pagpapauulan sa loob ng bahay, na ikinainis ng tatlo. Samantala, hindi tumigil si Stefan sa pag-utos na hulihin si Maleficent, at pinasunog niya ang bakod ng tinik, pero ginamit ni Maleficent ang kanyang magic para buhayin ang mga nasusunog na kahoy at palayasin ang mga sundalo. Habang tumatagal, lalong lumalayo si Stefan sa kanyang mga tao at pati sa kanyang asawa dahil sa sobrang obsession niya kay Maleficent, hanggang sa naalala niya ang weakness nito laban sa bakal at pinatawag ang mga panday. Samantala, patuloy na minamanmanan ni Maleficent si Aurora, hanggang sa isang araw, sinundan ng bata ang isang paru-paro papunta sa gilid ng bangin. Dahil wala sa wisyo ang pixies, muntik na siyang mahulog pero napilitan si Maleficent na iligtas siya gamit ang mga sanga ng puno. Isang araw naman, nilapitan siya ni Aurora habang nagpapagaling ng isang puno. Sinubukan niya itong paalisin pero niyakap siya ng bata at napilitan siyang buhatin ito. Habang lumalaki si Aurora, unti-unting nag-develop ang fondness ni Maleficent para sa kanya, hanggang sa isang pagkakataon, pinatulog niya ang dalaga habang hinaharap ang mga sundalo ni Stefan na muli siyang sinusubukang hulihin. Matapos niyang palayasin ang mga ito gamit ang kanyang powers at wolf transformation ni Diaval, nagising si Aurora at nakitang naglalaro ang mga magical creatures sa forest. Umalis agad ang mga ito nang maramdaman ang presence ni Maleficent, pero imbes na matakot, inakala ni Aurora na siya ang kanyang fairy godmother na laging nagbabantay at nagpoprotekta sa kanya. Sinabi ni Aurora na palagi niyang nararamdaman ang shadow ni Maleficent na nagbabantay sa kanya, at tuwang-tuwa rin siya nang makilala si Diaval na madalas niyang nakakasama bilang isang uwak. Sa mga sumunod na araw, mas marami siyang oras na ginugol sa Moors kasama ang mga fairies at si Maleficent mismo. Isang araw, tinanong niya kung anong nangyari sa kanyang wings, at ipinaliwanag ni Maleficent na ninakaw ito sa kanya, sabay kwento kung gaano kaganda at kalaki ang mga pakpak niya noon. Sa castle naman, pinatawag si Stefan ng kanyang asawa na si Queen Layla na nasa deathbed na, pero dahil sa sobrang pagkahumaling niya sa paghuli kay Maleficent at sa kanyang galit, halos mabaliw na siya at piniling manatili sa madilim na silid kung saan nakasabit at nakakulong ang mga wings ni Maleficent. Samantala, unti-unting na-realize ni Maleficent na hindi niya kayang saktan si Aurora dahil nagpapaalala ito sa kanya ng sarili niya noong bata pa siya, puno ng kabutihan at hindi pa nadadagdagan ng kasamaan ng tao. Isang gabi, sinubukan niyang bawiin ang sumpa, ngunit hindi niya ito magawa dahil sa mismong curse ay sinabi niyang walang kapangyarihan sa mundo ang makakabali nito maliban sa True Love's Kiss.
Tinangka niyang ipaliwanag kay Aurora ang sumpa, pero pinutol siya ng dalaga at sinabing gusto niyang tumira sa Moors pagtanda niya. Dahil dito, inanyayahan ni Maleficent si Aurora na manatili na agad sa Moors para mailayo siya sa kapahamakan, lalo na't malapit na ang kanyang ikalabing-anim na kaarawan. Kinabukasan, habang naglalakad si Aurora sa tabi ng ilog, nakasalubong niya ang isang binatilyo na si Prince Philip. Nagulat siya pero humingi ng tawad ang prinsipe at nagtanong ng direksyon papunta sa castle. Ipinakita ito ni Aurora, at halatang may instant attraction sila sa isa't isa. Pinagmamasdan sila ni Diaval at Maleficent mula sa malayo, at sinabi ni Diaval na maaaring si Philip ang true love na makakapagligtas kay Aurora, pero tutol si Maleficent at inamin na isinumpa niya si Aurora dahil naniniwala siya na ang true love ay hindi totoo. Sumagot si Diaval na hindi ibig sabihin na dahil iyon ang paniniwala niya ay tama na siya. Matapos magpaalam si Aurora kay Philip at sabihing umaasa siyang magkikita sila muli, bumalik siya sa cottage at sinabi sa kanyang guardians na lilipat na siya sa Moors. Nalito ang mga pixies at sa kanilang pagkakamali, nabanggit nila na buhay pa ang kanyang ama. Dahil dito, labis na nasaktan si Aurora at nagtatakbo papunta sa forest. Tinawag niya si Maleficent at tinanong kung bakit hindi niya sinabi ang tungkol sa sumpa. Doon nadiskubre ni Aurora na si Maleficent pala ang evil fairy na sumumpa sa kanya. Tinangka siyang hawakan ni Maleficent pero umatras ang dalaga at sinabing siya ang pinaka-evil na tao sa mundo, bago tumakbo palayo ng basag ang puso. Sa huli, nagtungo si Aurora sa castle ng kanyang ama. Samantala, inutusan ni Maleficent si Diaval na hanapin si Philip para kung sakaling kailanganin, may paraan pa rin para mailigtas si Aurora. Pagdating ni Aurora sa palasyo, masaya siyang niyakap ang kanyang ama at tuwang-tuwa sa muling pagkikita nila. Sinabi ni Stefan na kamukhang kamukha niya ang kanyang inang si Layla, pero agad ding naputol ang masayang sandali nang ipag-utos niyang ikulong si Aurora sa kanyang silid dahil mas maaga itong bumalik, dapat sana ay isang araw matapos ang kanyang ikalabing-anim na kaarawan. Sa cottage, nagbalik sa tunay nilang anyo ang tatlong pixies at agad na nagpunta sa palasyo para hanapin ang prinsesa. Samantala, natunton nina Maleficent at Diaval si Philip sa ilog kung saan niya unang nakita si Aurora. Pinatulog siya ni Maleficent gamit ang kanyang magic, ginawa niyang kabayo si Diaval, at nagtungo sila sa castle kasama ang prinsipe. Alam ni Stefan na darating si Maleficent kaya agad siyang nagpatawag ng kanyang mga generals para magplano ng paghuli sa kanya. Habang papalapit ang oras, nagsimulang manggati ang daliri ni Aurora, senyales na gumagana na ang curse. Nakakita siya ng nakatagong pinto at agad na tumakas palabas ng silid.
Dinala siya ng sumpa sa dungeon kung saan unti-unting buo ang isang spinning wheel. Para siyang na-hypnotize at tinusok ang kanyang daliri sa karayom, dahilan para mahulog siya sa walang hanggang tulog. Sa labas ng kaharian, naramdaman ito ni Maleficent at natakot na huli na ang lahat, pero lalo lang siyang tumibay sa kanyang desisyon na subukang iligtas si Aurora. Galit na galit si Stephen at sinisi ang mga fairies sa nangyari, saka muling nagplano para sa pagdating ni Maleficent. Hindi nagpatinag si Maleficent at kasama si Diaval ay nakarating sila sa pasukan ng kastilyo, kahit puno ito ng mga bakal na sibat. Determinado siyang itama ang kanyang pagkakamali kahit ikapahamak pa niya. Pinasok nila ang castle dala si Philip na natutulog pa, at ginamit ito ni Maleficent para mailigaw ang gwardya. Tinamaan niya ito hanggang mawala ng malay at iniwan si Philip sa pintuan ng silid ni Aurora. Doon, binuksan ng mga pixies ang pinto at ipinakilala ng prinsipe ang kanyang sarili. Agad nila itong hinila papasok para mahalikan si Aurora, umaasang mababali ang sumpa dahil siya ay isang prinsipe. Ngunit, nang subukan niya, nabigo ang lahat at hindi gumana ang halik ni Philip. Nadismaya ang mga pixies at inilabas siya ng silid, habang naiwan si Maleficent at Diaval na puno ng lungkot. Lumapit si Maleficent kay Aurora, humahagulgol at humihingi ng tawad, inamin niyang pinadala siya ng galit at paghihiganti hanggang sa nasaktan niya ang isang inosenteng bata. Nangako si Maleficent na poprotektahan niya si Aurora habang siya ay nabubuhay, at habang paalis na siya biglang dumilat ang mga mata ni Aurora at tinawag siya, dahilan para ma-realize ni Diaval na ang totoong maternal love ni Maleficent kay Aurora ang nag-break ng curse. Samantala, nabalitaan ni Stephen na nasa palasyo na si Maleficent at agad siyang naghanda. Nagpaalam si Maleficent kay Aurora at tinangkang umalis pero sa kalagitnaan ng hallway, bumagsak ang malaking bakal na lambat na nakulong sa kanya. Tumakbo si Aurora para tulungan ang kanyang godmother pero nagsilabasan ang mga sundalo at tinusok si Maleficent gamit ang mga bakal na sibat na nagdulot ng matinding sakit. Hinawakan ng isa sa mga sundalo si Aurora habang nagpupumiglas si Maleficent. Sa huli, ginamit niya ang magic niya para gawing dragon si Diaval at pinasabog nito ng apoy ang mga sundalo, dahilan para makawala si Maleficent mula sa trap. Habang pinagtutuunan ng pansin ng mga sundalo ang dragon, sinigawan ni Maleficent si Aurora na tumakas. Tumakbo si Aurora at nakatagpo ng isang silid kung saan nakita niya ang nakakulong na pakpak ng kanyang godmother. Hindi niya ito mabuksan kaya itinulak niya ang hawla hanggang bumagsak, at doon namangha siya sa kagandahan ng mga wings na matagal nang hiwalay sa kanilang tunay na may-ari. Samantala, napapaligiran si Maleficent ng mga sundalo gamit ang iron shields at hindi siya makalipad dahil wala pa ang kanyang mga pakpak. Dumating si Stephen at sinimulang hampasin siya ng bakal na kadena, sabay pangungutya at pagyayabang na siya na ngayon ang nasa posisyon ng panalo habang ang mga sundalo ay humihiyaw sa pagsuporta.
Habang nasa bingit ng pagkatalo si Maleficent, biglang lumipad at muling kumabit sa kanya ang kanyang wings na naglabas ng maliwanag na liwanag. Muling bumangon si Maleficent sa kanyang buong glory, at nagkatitigan silang masaya ni Aurora na sumunod sa pakpak. Ngayon ay kaya na niyang lumaban, kaya inutusan ni Stefan ang kanyang mga sundalo na atakihin siya at nagkaroon ng matinding labanan. Ipinukol ni Stefan ang bakal na kadena at tumama ito sa binti ni Maleficent, pero tiniis niya ang sakit at lumipad papalayo sa palasyo, kargado si Stefan. Dinala niya ito sa tuktok ng isang mataas na tore kung saan muling nagharap ang dalawa. Habang may upper hand si Maleficent, hindi niya pinatay si Stefan at sinabing tapos na ang lahat. Ngunit umatake si Stefan mula sa likod at pareho silang nahulog. Nailigtas ni Maleficent ang sarili gamit ang kanyang pakpak, pero si Stefan ay nahulog hanggang sa kanyang kamatayan. Ilang panahon ang lumipas, winasak ni Maleficent ang pader ng mga tinik at ibinalik ang saya at kulay sa Moors. Kinoronahan niya si Aurora bilang reyna na nagbuklod sa Human Kingdom at Moors. Sa huli, pinanood nina Maleficent at Diaval mula sa malayo ang pagtanggap ng mga magical creatures kay Aurora bilang kanilang queen, at ibinunyag ng narrator na ang lupain ay hindi naligtas ng isang hero o isang villain, kundi ng isang tao na naging parehong hero at villain.